Natin ang video ah.
Ay mga idol, samahan natin si Manong sa panghuli ng alamang.
Mara, nakarami ka na ba?
Tara!
Akan,
Tingnan natin kung gaano karami yung huli niya.
Ah, hindi na. Ah, ito oh.
hindi lakad.
Ayun oh. Ang dami ah. Ano sila nasa kuan, yung mga butas-butas. Nag ano. Ay, oh, parami oh.
Oo.
May basura nga lang. Pero pag nabulabog, aangat naman yan eh oh. Ano ito? Eh, bulabugin natin ito para lumayas.
Eh, huwag na.
Huwag na. Ah, kapal dito.
Wala. Ha? Hindi kaya.
Kaya?
Hindi, yung ano, maraming basura. Ito.
Ay, marami naman eh oh. Oh, ay, kapal eh.
Tagda ko, tagdakot lang niya pagka naipon.
Oh. O, ganon? Oh. Dami rin eh.
Oh, ba, meron meron din. Ba, baka mga dalawang dakot to.
Ah, dalawa yan, mahigit. Kapal eh oh.
Dalawang dakot to.
Diba? Oh, mahigit pa. Kasi ang kapal dito eh oh.
Kaya pagka naipon. Pagka naipon.
Marami din yan.
Uh, maraming suro dapat. Oh.
Oh, ay dami eh. Malalaki ba?
Pilo-pilo.
Halo na halo.
Oh. Basura.
Yun.
Dalawang dakot, oh.
Yeah. Be, be, be. Wow, ang ganda.
Hmm.
Ang dami, ang ganda oh.
Hmm.
Buhay na buhay.
Ah, yan na uli.
Hmm, doon, doon, ang dami dyan. Nga sabi kanina eh, ba't na ano eh.
Kita nyo idol, ang ganda ng huli. Kakaingit naman to si Manong. Para tuloy gusto ko nang magkakaroon ng ganong gamit. Isang bilao daw, one fifty isa.
Dalawang bilao, one fifty isa.
Kuting suro lang, pera na.
Tandaan.
Ayos na, nakaano ka na ba? Kanina?
Oo.
Pwede na. Hindi kaya sa malalim dyan? Andiyan kasi oh.
Hindi, hindi ko kaya. Malalim.
Malalim no.
Hindi mahuhuli, alam mo, pagka malalim.
Ah, kasi hindi ka maka, ano, makasuro na maayos.
Oo.
Ay, ang dami.
Ang lalim eh.
Oh, yan oh. Kapal yo.
Ang dakot yan, forma lang.
Kadalawang, ito, bawat suro may kadalawang dakot, ayos na ano.
Ayos na rin, maganda-ganda na. Isang dakot, dalawang dakot.
Eh, suro ka lang naman na suro. Di ba?
Hmm.
Oh, yan oh. <laughs> Dami. Oh. Malinis eh, walang basura oh.
Oo, oh, oh, mabasura.
Basura doon. Eh, si ano nandun eh, oh.
O bato pa.
Ah, papunta rito, ang tropa mo.
Mapunta rito.
Punta rito. Pansin yata niya. <laughs> Ayan oh.
Oh, isang dakot.
Ayos na. Ayan oh. <laughs> Ganda. Buhay na buhay.
Ganda niya, mga ano sa Facebook, yan, yan mo.
Oo.
Makakabita ka pa dyan.
<laughs> Pagkasakali ano.
Oo. Vlog din, nagbablog.
Oo. Pagkasakali ba? Eh, makapal oh. Napaka makapal eh. May huli na rin hipon niya si tatay.
Ah, may huli na rin.
Mga isang kilo.
Bakit ang dami?
Isang kilo!
Ay, marami na yun.
Oo, isang kilo. Eh, malalim na raw eh, kaya medyo mahirapan na siya eh. Saka yung alamang, hindi si pang hipon pala, hindi
Oo. Walang garaw pa ha.
hindi nasabay sa alamang pag may alamang.
Oo.
Eh, ang kapal sa gilid eh, oh. Si Manong Dani eh, andun. Hindi nakaka, ano, nakakapangdala. Ay, ang kapal eh, oh. Sa gilid lang eh, oh. Marami siguro yan.
Sumpada na, sumpada na.
Ayan na. Ay, ang bigat ah. Ayun oh. <laughs> Dami.
Dalawang dakot to.
No, mahigit. Mahigit yan oh. Sa kapal no, no.
Siguro, maigi.
Oh. Oh. Malinis pa.
Oo, malinis. Kaya mapapaltok.
Ayan. Karami ba no?
Dalawang dakot, lamang.
Ayos. Ito.
Hmm. Ito, bigyan mo sa tatay mo.
Alin?
Ito, isda.
Isda. Ano yan? Isda. Oh, sige.
Oh.
Ay.
Ay, baka, baka makawala.
Dali, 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 dali.
Yan, pisilin mo.
Mm. Ayan.
Pandagdag.
Oo.
Diba?
Kumakain ng ano to, alamang eh.
Oh.
Yan. Oh, ang dami oh.
Oh, dalawang dakot yan. Dalawang dakot to.
Oh, dalawang mahigit pa. Oh. <laughs> Swerte, swerte, swerte.
<laughs> Hero ulit.
Eh, diyan, diyan, banda. Madami dyan.
Binigyan nga pala tayo ni Manong ng alamang, hindi nga lang natin nabibidyuhan.
Napakabait, napakabait ng mama kanina oh. Binigyan ako.
Maraming salamat, Manong. Sana'y marami ka pang mahuli.
Sariwa oh.
Mabuhay ka!
Di ba? Binigyan niya ako ng isang ano, isang suro. Pangulam. Ayos.